Yan mga idol, oh. Andito nga pala kami sa gubat ngayon. Papakita ko sa inyo yung mga hakutin namin kahoy. Yan. Yan oh. Pinalinis ang may-ari. Gubat na daw. Tataniman ng bagong halaman. Yan oh.
Gagawin sa division.
Yan. Abot yan doon sa kabila. Yan oh. Pinalinis ang may-ari at amin namang hahakutin. Ulingin. Yan. Gubat.
Ang laking puno nito.
Gubat pinalinis ang may-ari.
Ang laki puno nito.
Hanagyong tawag dyan sa kahoy na yan. Yan. Mga idol, ay kasama ko yung aking kapatid si Burnok.
Marupok.
Kasama ko sa gubat. Yan oh. Yung mga kahoy. Yan. Oh. Yan yung mga kahoy. Yan oh. Pinalinis na oh. Pati yung mga kawayan, pinapatay na. Magubat na daw. Yan oh. Yan. Oh. Yan yung mga kawayan oh.
Ayos na ako ng
Dami. Sinisilab na lamang. Sayang. Pinalilinis na. Oh. Yan oh. Kung hindi naman namin kukuhanin, eh, malamang eh, susunugin lang ari. Sayang. Kaya aming hakutin na lang. Yan oh. Ano, dahil pa rin sa banda doon.
Yan lang.
Yan oh. Ah, mga kawayan oh. Pinalinisan na ng may-ari. Yan, hanggang doon yan. Kabila na yun. Yan.
Alin?
Masyado na daw gubat. Yan oh. Oh. Tara Bundok, ba't tayo dito? Pamihas dyan. Yan mga idol oh. Ah. Gubat masyado.